Magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. <laughs> At hen nga at nag-umpisa na naman ang araw namin ng aking anak na may ngiti sa labi. Masaya lang, di ba? Ganon. Kahit maraming iniisip, laban lang. Ganon. Eto nga at ihahatid ko na ang aking anak. Nakita ko na naman to na pagkamahal-mahal nilang maningil. Dapat dyan, 5 piso, 10 piso lang. Abay, ginto ata ang kanilang toilet bowl. Nakakaloka. O alam niyo na kung saan matatagpuan yan. O, di ba? Promotion. <laughs> Oh, bahala nga kayo dyan. So ayan nga, naglalakad na kami ng anak ko na pagkaaga-aga na pagkainit-init. Abay, alas 7 mahigit lang yan. At hanggang dito na nga lang ako at tinitignan ko ang aking anak. O, di ba napakaaliwalas ang tulay ngayon, nakakaloka. O, di ba bongga? Napakasarap bumiyahe, napakaaliwalas, walang traffic. Hindi hindi ka na maiinip at maiinitan. Let's eat.
Guys, kain po.
Kain tayo. Ang ulam ko ay <laughs> dinengdeng sa inabraw.
Sarap.
Tapos nilagyan ko ng, kaya lang hindi ko na hinimay yung tinapa. Buo-buo na siya. Oh. Oh, tapos may saluyot. Oh. Binigyan ako doon sa may pasyente ko sa San Pedro. Ayan. Merong ampalaya. <laughs> Kalabasa. Tapos may ganito. Ang tawag dito? Oh, napakabongga nung ano.
Tapos,
Yung saluyot, oh. Nakakaloka. Saluyot. Tuwang-tuwa sa ulam niya.
Sarap.
Ano lasa?
Sarap.
Binigyan ko ng giniling. Tapos, seasoning fry. Tikman nga natin.
Sarap.
Ayun, toyo mo. Sarap nga. <laughs> Seasoning fry. Itlog. Giniling sa ako binatis ba sa pinirito ng bonggang-bongga.
Minsan yung kanton na lang. Yung kanton na dinurog.
Sarap.
Ang guys.
Ang sarap-sarap ng inabraw ko. <laughs>
Sarap.
Sarap. Tinapa. Buo-buo. Ah, meron pang ano, mga kamote. Ang sarap ng saluyot. Pak na pak. Tapos lagyan natin ng sinapa. <laughs> Sarap.
Tunay ako.
Ang sarap.
Tunay.
Panalo. May talong pa. Panalo yung saluyot. Kumakain ba kayo neto? Ha? <laughs> Saluyot song. <laughs> Yeah. <laughs> Thank you for watching. I love you all. <laughs> Bye. Thank you. Mangan. <laughs>